Pero, tumatanda ka na. So where's the baby?
Sagutin mo yung tinatanong ng father-in-law.
Ah, boss, coming soon.
Ramdam na ramdam ng mga dabarkads ang matinding pagmamahal ng pamilya ni Arjo Atayde kay Maine Mendoza. Kahapon March 2, sa espesyal na episode ng Eat Bulaga, ay nagkaroon ng advanced birthday celebration si Maine sa kanyang ika-29 na kaarawan ngayong March 3, si Arjo ang special guest para sa Perify segment ng nasabing noontime show. Bahagi ito sa sorpresa ng programa para sa birthday special ni Maine. Nagulat si Maine nang biglang sumulpot si Arjo sa naturang segment. Ito rin ang kauna-unahang beses na magse-celebrate ng kaarawan si Maine bilang Mrs. Atayde. Binati rin ng TV host-actress ng mga magulang at kapatid ni Arjo sa pamamagitan ng video message. Unang bumati ang mother-in-law niyang si Sylvia Sanchez. "Hi, Nak, Maine. Gusto ko naman magpasalamat sa iyo." "Bakit?" "Kasi dahil sa asawa mo si Arjo, nakikita ko yung anak ko, sa tuwing kausap ko siya, nakikita ko yung sobrang masaya si Arjo. Nakikita ko yun sa galaw, sa kilos niya, sa mga mata niya, at sa ngiti niya. Masaya ang anak ko dahil sa iyo, dahil sa pagmamahal mo sa kanya, at pag-aalaga mo sa kanya. At dahil dyan, Nak, gusto ko lang din sabihin sa iyo na ako, ang daddy mo, at ang mga kapatid mo ay andito kami lagi para sa iyo," dagdag pa niya. "Handang sumuporta sa iyo anytime, anak. At ang wish ko sa iyo, maging masaya pa. Yung totoong kaligayahan, yung totoong kasiyahan, anak. Kasama si Arjo sa binubuo niyong pamilya. Happy, happy birthday, nak. I love you so much." Nabigla naman si Maine nang bumulaga sa screen ang kanyang father-in-law na si Art Atayde na bihirang magpakita sa camera. "First of all, I would like to greet my very nice, very loving, and beautiful daughter-in-law, Maine Atayde, a very, very happy birthday. Ayan Maine ha, pinupuri kita dahil birthday mo," simulang mensahe ng father-in-law ni Maine. Pahayag pa ni Art, "Pero, tumatanda ka na. So, where's the baby? Ano ba ang ginagawa ninyo ni Arjo? Palibhasa, puro shopping siguro. Alam ko di ka naman makakaganti ngayon kaya naisahan na kita. As I said, kidding aside, I wish you all the best and hope you will have a good one. Just remember that we will always be here for you and we love you. Happy, happy birthday." Aniya pa. Hirit naman ni Bossing Vic Sotto, "Sagutin mo yung tinatanong ng father-in-law." Tugon ni Maine, "Coming soon. Kapag binigay ni Lord." Binati rin si Maine ng kapatid ni Arjo na si Ria Atayde. "Hi, Sisms. Happy, happy birthday. First of all, thank you for loving Arjo the way you do and for extending that love to all of us. You know that the more I spend time with you, the more and more I love you.
And I'm just so grateful you're the new addition in our family. Kasi, super, like, thank you talaga. Yun lang. You already know the rest and I'm gonna keep this short and just say I really wish that this year gives you everything your heart desires. And I'm always just here for you. I love you. Happy birthday, Sisms. Mensahe pa ni Ria.